Bong Go!
Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado, Go Bong Go na! Bong Go, Bong Go na!
Dahil sa malasakit, mas nailapit ni Senator Bong Go ang medical assistance, primary health services at specialized care para sa ating mga kababayan. Sa malasakit, prioridad ang edukasyon para sa mas magandang kinabukasan. Samahan pa ng sports, panalo ang kabataan. Bunga ng malasakit ang pagbigay lakas sa mga lokal na negosyo at mas maayos na trabaho. Sa malasakit, serbisyong may puso, kalinga at proteksyon para sa mga O F Ws, nasaan man sila sa mundo. Maraming nagagawa at nararating ang malasakit para kay Senator Bong Go, ang ating Mister Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Gusto nyo ng may totoong malasakit, Senator Bong Go. Inuuna ang serbisyo para sa Pilipinas. Senator Bong Go, bisyo ay more serbisyo.
Bong Go, Bong Go na! Mister Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
Milyon-milyong Pilipino na ang nahatiran ng serbisyo at malasakit saan man sulok ng bansa, bagyo, sunog, lindol, ano pa mang sakuna. Si Senator Bong Go, Mister Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Ibalik sa Senado.
And to represent Mister Malasakit, Senator Christopher Bong Go is the former Assistant Secretary of the Office of the President. She is the former Director of the Department of Health, the Malasakit Program Head, and nag-establish at nag-monitor sa lahat ng Malasakit Centers all over the country. To speak on behalf of Senator Christopher Bong Go, ating pong i-welcome Mister Miss Girlie Veloso.
Tayo'y magbonggo-bonggo.
Maayong gabi, Pilipinas!
Yes!
Magandang gabi po sa ating lahat na nandito ngayon.
Magandang gabi!
It is truly o- overwhelming na mag-represent sa pinaka humble, pinaka hardworking senators ng buong bansa. No other than Mister Malasakit, Senator Bong Go. Do you agree, Pilipinas?
Yes!
Kanina po, nag-motorcade kami from Parañaque to dito, Muntinlupa. Overwhelming, nakakaiyak. Dahil from the very start of the motorcade up to the end, talagang lumalabas at nagpapakita ang ating mga kababayan ng kanilang malasakit at bayanihan, suporta at pagmamahal kay Senator Bong Go. And with that, maraming maraming salamat. Palakpakan po natin Muntinlupa, Parañaque, salamat po sa inyong lahat. Nandito po ako sa inyong harapan ngayon para ipaabot ang dalawang mensahe na galing kay Senator Bong Go. Una, ang pagpapasalamat. Taos-puso po siyang nagpapasalamat sa inyong lahat, sa ating lahat, sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa kanya. Since two thousand nineteen, ginawa po nating senador si Senator Bong Go. To come twenty twenty-five, ginawa po natin siya sa lahat ng survey na number one senator. Palakpakan po natin at maraming maraming salamat. Ito trivia. Pero actually, alam na ninyo ito eh. Even before naging senator si Senator Bong Go ng two thousand nineteen, nagtatag na po siya ng isang programa. Naisipan na po niya ang isang programa na napakalaking tulong sa lahat ng Pilipino. Yan po ang Malasakit Center. two thousand eighteen hanggang ngayon po, meron na po tayong natatag na established na Malasakit Center na one hundred sixty-seven. Palakpakan po natin si Senator Bong Go. Kayo po ang kanyang inspirasyon. Araw-araw po niya kayong iniisip kung anong mga mabubuting programa, kung ano po yung mga mabubuting batas na pwede niyang ipasa para makatulong po sa ating lahat. Kaya po, ang slogan po ni Senator Bong Go, palagi po nating sinasabi na ang bisyo niya po ay more serbisyo. Yan po si Senator Bong Go. Aside sa Malasakit Center na one hundred sixty-seven all over the country, meron din po siyang napasa na batas na specialty centers. Specialty centers at saka isa pang super health centers. Meron pong itatag na super health centers, seven hundred super health centers all over the country. Ganun po kayo kamahal ni Senator Bong Go. Especially, he is the chairman of the Committee of Health.
Dalawang mensahe na pin- gustong ipaabot ni Senator Bong Go sa ating lahat ay gusto niyang maghingi sa inyo ng tulong. Ako, I'm from Cebu. Bisayang dako po ako. Sino po yung taga Visayas dito? Ay, ang dami pala. Okay. Before po nakidnap si Presidente Duterte, before po pumunta si P R R D sa Hong Kong, galing po siya ng Cebu. Ang sabi po ni P R R D doon sa Cebu, tulungan niyo po ang aking anak na si V P Inday Sara na hindi siya ma-impeach. Sa anong paraan po yun? Ang sabi ni P R R D, tulungan po, iboto at ikampanya ang Duterte. Yan po ang dalawa, pangalawang mensahe ni Senator Bong Go para sa ating lahat. Suportahan, hindi lang suportahan, ikampanya, hindi lang ikampanya, iboto ang Duterte. Pilipinas, Duterte. Huwag kalimutan, number twenty-eight sa balota, Senator Bong Go at ang lahat ng Duterte. Mahalin po natin ang Pilipinas. Daghang salamat ug maayong gabii kanatong tanan.
Mga kababayan, number twenty-eight sa balota, Senator Christopher Bong Go!